Ayun mga idol, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. Nandito na naman nagbabalik si Kuya Jomar Lagatao Vlog. Nandito kami ngayon sa ano, sa Bagac. Bagac, Bataan. Ay mga idol, oh. Ito yung, yan yung cottage nila dun sa ano, yung nasa likuran. Hindi siya gaano kadami pero pwede na. Masarap naman dito. Yung iba gumawa lang ng ano, meron lang mga tent oh, para makatipid.
Nampisa na natin magtagay.
Tulog ka naman eh.
Di ba?
Oo.
At lumitaw na dito yung kagandahan ng ano, ng
Pag-ahon mo lang.
Tulog ka naman eh.
lugar dito sa
Wala, antok na talaga ako no.
ano, anong tawag dito kasi pare dito sa ano na to?
Pagod sa biyahe.
Salaman? Salaman.
Aslaman. Hindi aslaman.
Hindi ko lang alam yung ano dito mga idol.
Pag nakababad ka na doon, parang ayaw mo nang tumayo.
Hindi nakano sa ano eh. Saan ba yun?
Hindi ko alam yung pangalan ng barangay na to.
Kasi malamig.
Maliit lang siya.
Mapangalan sa GPS map eh. Pag ginawa namin GPS map camera.
Parang Salaman, Salaman, barangay Salaman. Basta yun na yun. <laughs> Huwag na natin alamin. Importante nandito kami, nakarating kami dito. Ang ganda ng ano, ng view.
Sapa pala yan ah. Ilog ba no?
Ayun mga kasama ko.
Salaman. Sitio.
Salaman, ayun, Barangay Salaman.
Sitio Salaman. Ayun, naka sa ano?
Dito sa Bagac,
GPS map.
Hi guys, welcome to my vlog.
Bataan.
GPS map ka.
Ano?
Ayan oh.
Salaman. Bataan, Bagac. Bagac, Sitio, Salaman.
Yan yung pinakamagandang lalaki sa ano. <laughs> Ayun mga idol.
Tayo dun oh. Ganda ng cellphone ni Jomar eh. Mupogi yung pangit dyan.
<laughs> Maano ang filter nito?
Oh, malinaw no?
Hmm.
Marami.
Madaya no, madaya ba no?
Pag umahaw ko nga para si Derek Ramsey. <laughs>
<laughs>
Pag umahaw ko sa may tubig, ano, slow mo ka pa, slow mo.
Ang ganda ng ano dito, ng view. Pag umaga.
Oh, slow mo eh. <laughs>
Dumating kasi kami dito gabi na. Alas 11 ng gabi. Kaya di namin makita yung mga paligid. Ang ginawa namin, natulog na lang muna.
Ano, tayo sa bangka, oh. Sama tayo sa bangka mamumis daw.
Ayun, ang dami ng tao.
Oh, wah.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng lugar mga idol.
Pauwi na ata sila.
Hindi pa masyado maraming tao.
Layo sa palengke nila no. Lapit lang, nakatawag sila agad.
Ginagawa namin sa place, sa Baloy. Baloy Resort. Paglabas mo ng ganyan, palengke na pagtawid.
Salaman.
Baloy.
Salaman Resort.
Ay na umahon ni Kuya Noel oh. Ay na umahon. <laughs>
Ayun yung kasama ko. Kasama namin.
Enjoy na, ligo na, ligo, enjoy.
Naliligo na. <laughs> Nalulunod na pala. <laughs>
Sarap na ano? Parang ayaw nang umahon.
Ang daming bangka. Mamaya sasakay kami dyan. Tig isa-isa kami.
Hello vlog, welcome to my guys. Hi vlog, no, welcome to my guys. Ilog Kuya Juri oh. Ilog. Tagusan pala ni. Ayun oh.
Ilog na ano yan?
Sapa ba?
Na hubasan dyan.
Ayun mga idol, marami pa akong ipapakita sa inyo mamaya. Mamayang kaganapan. Marami pang kaganapan na mangyayari sa amin mamaya kasi hanggang hapon pa kami dito. Kaya ito muna mga idol.